Eto na, napapanahon ang ating debate for today. Balik na sa tunay na laban at tapatan ang Eat Bulaga at ang It's Showtime sa Noontime Show. Simula April six sa G M A na mapapanood ang It's Showtime habang nasa T V five ang Eat Bulaga. So eto na ang ating tanong. Aling programa kaya ang mas tututukan ng publiko? Ang Eat Bulaga or ang It's Showtime?
Huwag mong silipin, ha? Baka manilip ka na naman, eh.
Diba?
Wala na.
<laughs> Di ba? Ayan.
Ah!
Ay, Diyos ko.
<laughs>
Yan. Siyempre, Eat Bulaga.
Okay.
Buong bansa ay nagkakaisa. Eat Bulaga. Ganun lang kasimple. Mula Aparri hanggang Jolo, di ba? Eat Bulaga.
Yes.
Ganyan. Mm.
Para sa akin, it's showtime. Kasi sabi niya, halala, halala. Di ba, hindi, kanta,
Na,
Go, Vice!
na, na,
na, na,
Go, Vice!
na, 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 tayo ba,
tayo sumayaw.
Ta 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 ta.
tayo sumaya, it's showtime.
Tayo! <laughs>
Amin naman natin na panahon ngayon ni Vice Ganda, mga friendship.
Parang Eat Bulaga, It's Showtime, Eat Bulaga, parang ganun eh.
It's showtime ang gawa ko, di ba?
Oh.
Panahon ngayon ng, ng ano, at ang gaganda ng mga segment nila, at talagang panalo yung ano ba yun, especially for you. At alam naman natin na ang mga tao ay mahilig sa kantahan, kaya pinapanood nila ang, ang It's Showtime dahil din doon sa segment na tawag ng tawag ng tanghalan, di ba? Tawag ng tanghalan nga ba? O
Mm.
Oo.
tawag ng tanghal. Kagaya ko, pag nasa bahay ako, tumututok ako sa It's Showtime.
Ganon. Pero siyempre iba yung Eat Bulaga.
Mm-mm.
Di ba sabi nga kung ano yung nakasanayan mo, mahirap mong iwanan, di ba? Nakita mo naman na wala sa G M A seven ang mga ang T V J, pero sinundan nila hanggang sa T V five. So ibig sabihin, hindi nila ito iwanan kahit saan pa magpunta yung Showtime, eh, yun pa rin ang viewers nila. Pero ang Eat Bulaga, walang iwanan. So Eat Bulaga pa rin ang tututukan.
Actually, yung mga Eat Bulaga, ang nanonood lang yung mga kasi edaran natin. Di ba?
Hindi rin. Oy!
Halos ang mga Gen Z, mas nakatutok sila sa It's Showtime.
Hindi, no?
Dahil talagang eto, ang gaganda ng mga serye.
Ano sabi Atasha?
Gustong-gusto nila dahil nga, panahon din ni Kim Chiu.
Atasha Muhlach.
Ang mga KimPau, saan pa ba manonood ng KimPau? Di siyempre sa It's Showtime.
Wow.
Saan pa ba manonood ng mga Little Ponies ni Vice? Tama ba Little Ponies ni Vice Ganda? Kundi sa It's Showtime. Kumbaga, ang sese kasi sa Showtime. Ilang beses naman na alam naman natin na ilang beses na rin natatalo sa rating ng It's Showtime ang Eat Bulaga.
Wow.
Pero kung minsan, syempre, nananalo pa rin ng Eat Bulaga. Pero ganun, palit-palit pa rin. <laughs>
Oh, pero siyempre iba pa rin, nandyan pa rin ang Wallet Jose na talaga naman yung komedya ay sinusundan talaga nila si Mayor. Nandiyan si Paolo Ballesteros na talaga namang swak na swak sa grupo. At saka nandiyan si Atasha na pantapat kina Kim Chiu na komedyante rin na magaling ding anong kumingkay, kum-, kumanta.
Maine Mendoza.
Si Ryan Agoncillo, at siyempre si Maine Mendoza. Kahit sabihin mong Missus Atayde na yan, Maine Mendoza yan, maraming fans. At ang T V J nga ay talaga namang naka-, nandyan pa rin yung mga tagahanga nila. So talagang kompleto rekado Ang ano, kompletos rekados ang Eat Bulaga. Yan.
Pero syempre, friend, iba pa rin yung panahon na nandun ng AlDub.
Wow.
Dahil halos lahat na loka sa AlDub. Kaya talaga natakot ang It's Showtime dati nung merong AlDub na kahit si Vice Ganda talaga nawindang nung kasikatan ng Showtime na nakatulong para talaga tumaas ang bonggang-bongga ang rating ng Eat Bulaga. Pero ngayon sa pagkabuwag ng AlDub, syempre yung mga fans nila hindi na nakakanood. Syempre bawas viewership na yun. Kaya yung ibang mga AlDub lumipat na sa KimPau, nag-Showtime.
Wow. So, sigurado ka dyan? Sure ka ba dyan?
Parang, parang pakiramdam ko may nag-chat sa akin, KimPau na lang kami, sabi.
O, oh, pag, pakiramdam mo lang yan. Kasi kahit na wala ang AlDub, nakatayo pa rin ang Eat Bulaga. Nandyan pa rin ang Eat Bulaga kahit na wala ang AlDub.
Wow.
Ganon. So, ang Eat Bulaga, Eat Bulaga.
Pero iba pa rin Al, iba pa rin yung AlDub na talagang sikat na sikat, di ba? Na talagang nag-number one silang bonggang-bongga dahil dyan sa AlDub.
Oo. Correct.
<laughs> Correct?
Oo. Pero nandiyan pa rin naman si Maine Mendoza. Siyempre yung mga tagahanga nila, hindi naman iniwanan si Maine.
Si Maine Sol, pero iba pa rin yung dalawa ang tagahanga na sinusuporta.
Wow.
Kasi pagka isa lang, nasan yung kabila, kalahati ng iyong puso? Wala.
Oo, may
Ganon. O, ikaw.
Lum-
point naman kayong dalawa.
Wow.
<laughs>
Siyempre ang Eat Bulaga, may following na yan.
Yun, tama.
Oo.
Hindi na yan matitinag for how many years, di ba?
Oo.
The longest noontime show ever in Philippine ano, television, di ba?
Correct.
Correct.
Pero may point din naman si Kuya Romel na sa paglipat ng It's Showtime sa G M A, mas malawak ang reach. Kasi alam naman natin, ang T V five medyo may problema sa signal din, di ba?
Inaayos na nila.
Oo, inaayos pa lang.
<laughs>
Oo.
Pero sa reach talaga, ang G M A seven is, kumpara sa T V five, is malawak yung reach niya.
Eh, eh may social media rin, kaya nilang panoorin doon hanggang buong mundo.
Oo, tapos, <laughs> ang It's Showtime, mas makikurious yung mga tao dahil nga, ang mga kapuso, makikurious sila, sino kayang mga kapuso ang laging i-guess ngayong ang It's Showtime ay nasa G M A seven na.
Wow.
So, ganito na lang ang labanan dyan talaga, di ba? Is, o sa April six, parang feeling
Sa April six.
Magkaalaman.
ko, magkakaalaman, parang feeling ko ano yan eh, ano mo tawag doon?
Oo, magkaalaman.
Paghahanda nila pareho, ay,
Ano, dikit!
Oo, oo.
neck to neck.
Ah, neck to neck ang
Neck to neck siya.
Oo.
labanan. Correct.
Neck to neck ang labanan.
Ganon talaga, neck to neck, ganon?
Ah, <laughs> ako tama.
Oo. Dahil, dahil maraming fans pa rin ng Eat Bulaga, may following
Oo.
Ah, in fairness naman sa Eat Bulaga, di ba?
yan, di ba? Oo. At sa It's Showtime, yun naman kasi yung fan base, nakadagdag pa ngayon yung Kim Chiu, di ba? Parang, correct.
Oo, tas ano din si Darren Espanto. Pero siyempre, tapos na sa debate, di ba?
Yes! Darren Espanto.
Ang Eat Bulaga rin talaga, yung nakasanayan ng panood ng mga tao, hindi pa rin naman B B two doon, di ba?
Oo.
Oo, tama.
In fairness, ah. Pero ang Showtime, siyempre, mga bagong artista, ito mga ito, mga kasikat ngayon, mga Kim Chiu, Vice Ganda, siyempre, dami ng tagangan, napapanoorin na rin ang Showtime.
Correct.
Pero ito nga po, sa April six, ayan talagang Paghandaan nila ng bonggang-bongga ng Eat Bulaga at It's Showtime. Kaya malalaman natin kung sino ang magwawagi sa rating. Abangan na lang natin mga classmates, di ba?
Wow. Excited ako kung anong pasabog ng dalawang programa.
Ako rin! Kasi nung dati nag, yung opening ng mga ng It's Showtime, di ba? Ng
Oo.
Oo.
opening ng Eat Bulaga sa T V five. Talagang pabongga. Si Vice nasa helicopter ba yon?
Correct,
Oo, tapos
Helicopter?
pinag-uusapan yon.
tapos nasa Timog, bonggang-bongga yung preparation na sana mas bongga ngayon ano, kasi talagang kapuri-puri yung production number na yun.
Oh, yung ganon. Correct.